Alright, magandang araw mga katracker. Welcome sa ating YouTube channel. For this video, ipakita ko lang sa inyo itong unit na piniprepare namin para mailabas bukas. So ito po ay fully reconditioned Japan surplus truck, Isuzu Forward, narrow cab with back bed, and then special body. So ito po ay i-release na bukas, kaya silipin natin para magkaroon kayo ng idea. Pero bago yan, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, paki-subscribe na and paki-like na rin tong video na to. So itong unit po ay merong capacity na eight thousand five hundred, net capacity naman na four thousand two hundred fifty. So special body na po ito, hindi na po ito standard. So meron siyang steel flatbed self-loader with boom crane. So prepare na namin to para mailabas na bukas. Fully repaint, color white yung cabin. Yung frame naman is puti. Ayan, puti din. Black tone yung chassis. So nilagyan namin to ng standard na ito para may stability siya pag nirampahan ng uh, sasakyan yung ikakarga. So standard electrical lights and accessories. Meron siyang L E D clearance light, bali walo, body signal light, brand new battery, and then meron din tong hydraulic winch na eight tonners. Sa ating boom crane, meron siyang four section, three tonners din to. Ayan, three forty. Ayan po ang ating boom crane. Hijack. Ayan, pogi. Dito tayo sa kabila para makita nyo. Ayan. So itong boom crane na to, repaint din po yan. Yung boom crane. Uh, original, uh, unique color. And then, ito yung kanyang fuel tank. Ito naman yung controller ng ating winch. So, ayan po yung controller. controller. And then, six-wheeler, four by two, six-wheeler. Japan surplus yung mga nakakabit na tire. Ayan, stock tire na tubeless steel rim, six studs. And then sa ating suspension, naka leaf spring suspension, additional leaf spring na rin. Ayan, dinagdagan namin. Tatlo dito sa likod, kabilaan, tig tatlo. And then sa harap naman, tig dalawa. So, ito po ay extended chassis din. Ayan, extended chassis. So, in-extend po namin to. And then, nag-adjust wheelbase din kami. Kaya, yung propeller, nagdagdag kami. Ayan, para umakma sa kanyang body na twenty feet ang haba ng body. twenty feet po yung haba ng ating body. Kung susumahin, nasa twenty-three feet or twenty-two feet yung haba ng chassis simula sa likod ng cab. Ang makina po nito ay six H H one. six H H one manual. Ayan, mechanical engine, walang computer box. Puro mechanical lahat. So ito yung ating P T O switch. Sa ating loob ng cab, ayan. Ayan, meron pang mga stock na nakakabit na mga kurtina. And then yung back bed natin, naka-upholstery na yung mga upuan. six speed manual transmission. And then itong dashboard natin na bago. Meron na dit, meron na rin tong aircon. Oh, malamig. Meron ng aircon, complete electrical accessories. Ayan, yung mga accessories din sa loob, kompleto rin. Ayan, and then ito, papa retouch pa namin to, papapinturahan pa namin para maganda tingnan. Okay, naka power window na rin. Tapos, ayan, nakikita nyo, malinis na, naka-detailing na. Yung makina nito, pag ilalabas na, i-washing pa namin para matanggal yung mga grasa, alikabok, malinis. Saka i-drain namin yung radiator and then change na rin ng uh, tubig para malinis. So ito po, ayan. So ang presyo nito, hindi na to standard.
na presyo kasi special body rin yung unit. Ayan. Ito yung requested ng client na gusto niyang body. Kaya ito yung ginawa namin. Depende, ipapakut pa natin yan. Depende sa specs na gusto nyo. Dito, yung mga unit namin na available as is condition. Pag napili nyo, saka natin ipa-recondition. Depende sa specs na gusto nyo yung gagawin. Alright. So, yan mga ka-tracker, dito ang paggawa ng unit, inaabot ng three weeks to one month or mahigit pa. Medyo matagal-tagal pero sulit naman kasi uh, ayan, inaayos naman namin ang, ang truck. Ayan, tinitingnan namin kung nasa good condition lahat ng system. So nire-repair namin yung may mga sira and then pinapalitan yung hindi na talaga pwedeng repairin. Alright, so standard. Ayan, kompleto accessories, radio gumagana. Ayan, ano pa. Lahat, pati instrument panel, lahat ng gauges gumagana yan. Tinest drive din namin to. So, na-test drive na to. Okay naman yung uh, test drive. Wala namang issue. So, yan mga ka-tracker. Dito yan sa Calipil Marketing Corporation, Barangay Mambugdos, Bacoor, Cavite. Ayan, punta lamang kayo dito. Kapag may tanong kayo, mag-comment na kayo sa baba. And then, sa mga mag-inquire dyan, paki-message ako sa Trucker Moto F B page. Ayan, meron tayong F B page. Paki-contact na lang ako. So, paki-like na rin yon and follow nyo na rin para updated kayo sa mga uh, ano natin, post natin about sa Japan Surplus Truck. Alright, ayan po. Napakapugi na. And then, wax na lang namin to pag ilalabas na para medyo makintab. Pero makintab na rin, oh, nakikita nyo. Ayan, na-repaint na namin yan, na-retouch. So, ready to pull out unit na. Diba? Lahat yan. Ayan, tinitingnan namin. So, yan, maraming salamat. Dito ko na lang matatapusin tong video na to. Kung nagustuhan nyo, paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat. God bless. Bye-bye.